Oh, adu manen ti papay. Adu man ti sabong karabasa, nay. My goodness. Nay, adu manen. Dakkelen ti bin-ikon, nay. Nay, dakkelen. Duada. Tata maysa ni. Nay, dagiti mayat ti sabong karabasa. Umaykayon ta ikkankayo. Ayan, mga kapamilya, ka-FB. Good morning. Isang pinagpalang araw sa atin lahat. Oh, ang ganda ng sikat ng araw dito sa Saudi. Ayun. Doon yung mga bakahan ng amo ko. Oh, doon naman yung aking munting tirahan. Ayun, maliit na yun. Ingat po tayo lagi. God bless po.